Namin at mga negosyo,
Congrats, Yorme! Ang ganda po. <laughs> Good to see you po.
Thank you.
Ito muna po. Joaquin Domagoso Auditorium. <laughs> Iyan oh. Ay, Konsi. Konsi.
Ito po, itong Manila Science High School at ilan pang mga pampublikong paaralan na itinatayo natin ngayon ay galing lang sa isang pangarap ng isang batang Tondo, Batang Maynila. Nag-aral po sa murang edad sa, ano nga yun, Yul? Sinabi mo kanina, hindi, Tulungan Center. Sabi ko, i-memorize ko eh. Nag-elementarya sa Rosauro Almario Elementary School at nagtapos sa Tondo High School. Ito po ay pangarap niya. Nakita naman po niyo, big time po mangarap si Yorme Isko Moreno Domagoso. Akalain niyo makapagpatayo po tayo ng ganitong gusali. Ako po galing sa isang pribadong paaralan. Pero masasabi ko po sa inyo, sa harapan ninyo, hindi po ganito ang pinanggalingan kong paaralan. Hanggang ngayon, makaluma pa rin po. Kaya marapat lamang na ang isang bahagi ng paaralang ito ay ialay natin sa kanyang ama, Joaquin Domagoso. Kaya ang auditorium na ito ay pinapangalan natin Joaquin Domagoso Auditorium. Para sa iyo to. Yun. Siyempre, bago tayo magkaiyakan, Bukod po sa istrukturang ito, pagsusumikapan po naming magbigay ng lahat ng kakailangan mga kagamitan dito. Binulungan ko na po si Congressman Irwin Tieng kanina. Kong, paano ba yan? Teritoryo mo to. Paano ba yan, Kong? Bahala ka na. Tulungan mo mas pagandahin ang Manila Science High School. Tulong-tulong tayo. Mas lalo natin gawing world class ang paaralan ito. Sana po maging inspirasyon ang pasilidad na ito, hindi lamang sa mga nag-aaral dito, hindi lamang sa mga guro dito, kundi sa lahat ng mga pampublikong paaralan, maging sa Maynila o sa buong bansa. Pwede naman pala. Kaya naman pala. Kaya po sa mga tao nangangarap pa na magkaroon ng dekalidad na edukasyon, tumungo po kayo dito sa Maynila. Sigurado po, sigurado po kami, dekalidad ang edukasyon na matatanggap niyo dito. Sama-sama po natin ipagpatuloy ang pagbibigay ng isang dekalidad na edukasyon dito sa Manila Science High School. Isa pong maagang pamasko para sa inyong lahat. Let us work hand in hand in sustaining a tradition of excellence. Maraming maraming salamat. Merry Christmas. And a Honey Yule Year. Magandang araw.
Po natin ang ating mga kasamahan mula po sa DepEd. Nariyan po si Principal Mr. Manolo Peña, Ms. Rita Irene, kasama po si Congressman Irwin Tieng at Yorme Isko. Susundan po ito ng photo opportunity kasama po ang mga konsehal ng ikalimang distrito ng Maynila.